Hello, magandang araw sa ating lahat mga katropang maglalado. Nakikita ninyo ngayon yung mga bubong ng building dito sa aming eskwelahan. Ayan mga katropa, ako po ay sampung taon na na nagtuturo dito sa aming paaralan. At sampung taon na yon ay napakaraming nagbago. Maraming mga classroom ang naitayo, mga building ang naitayo, at covered court na naitayo. So napakaswerte ko mga katropa dahil dito rin ako nagturo sa paaralan kung saan ako nag-graduate ng high school, sa aking alma mater. At ito mga katropa, nagpatanim nga pala ako ng pechay sa aking mga estudyante sa agriculture. Mayroon din silang tanim na sitaw. Ayan, dyan nila itinanim sa gulong, nilagyan lang nila ng lupa at may halong compost. Ito po ay two weeks old at yung iba ay one week old. So kung mapapansin nyo mga katropa ay medyo mga payat ang aming mga tanim. Yan po ay narugado ng kauulan. Gawa ng nung nakaraang semana mga katropa ay dire-diretso ang pag-ulan. Bumagal ang paglaki ng aming mga tanim. Yan po yung aming mga okra. Ganon din po ang nangyari sa mga okra. Sunod-sunod ang pag-ulan, kaya ang nangyari ay nabaliwala yung mga inilagay namin na abono. Nahugas din. At yan ang nangyari, may mga namatay at yung iba ay bumagal ang kanilang paglaki. So dito naman sa bakod, makikita ninyo yung mga tanim namin na sitaw. Ayan, ito po yung area ng mga grade nine agriculture ko. So yan, iilan lang ang medyo malalaki. Na-stress ang aking mga okra gawa ng sunod-sunod ang pag-ulan. Diretso, dalawang semana. Ayan. So nag-replanting kami dyan mga katropa dahil marami ang nabuog o namatay, nalunod sa kauulan. At ito mga katropa, makikita ninyo yung mga pechay na nakatanim sa gulong. Kanina nga lamang ay katatapos namin na magdilig ng compost tea. Yung pong compost tea ay yung galing sa compost. Ayan. So, balak naming maglagay ng compost tea isang beses, isang semana. So, makikita nyo din mga katropa yung mga nakatanim na sitaw. Yan po ay mga tanim naman ng aking mga grade ten.
Ayan, bago nila itinanim yan dyan ay nagawa muna sila ng hukay. At doon sa hukay naglagay sila ng compost bago nila inilagay yung seeds. So ang tawag po dun sa inilagay na compost dun sa hukay ay basal fertilizer. Yan, malaki po ang naitutulong yan para mapabilis ang paglaki ng sitaw. At ito nandito sa malaking drum yung compost tea. Yan, next week naman namin yan gagamitin. At dito banda ay makikita nyo naman mga katropa yung mga tanim namin na upland kangkong. So iba-iba yung laki nila. Yung mga na-expose sa sikat ng araw medyo malalaki-laki na ng kaunti. Samantalang itong mga nasa kanlong ay mabagal lumaki. Talagang sun-loving ang upland kangkong. Hindi sila masyadong gumaganda kapag ka nasa lilom. Ayan mga katropa, oh. Kakaunti ang nagganda na okra. At ito pa yung ibang tanim na upland kangkong. Yan, may bagong tanim na upland kangkong. Yan, upland kangkong din yung mga nasa puting paso. At ito yung mga tanim na eggplant. Medyo matatanda na yung eggplant na yan, mag-iisang taon na mga katropa. At ito, itong isang hilera na ito ng gulong ay puro mga upland kangkong yan mga katropa. At kasama rin yan sa diniligan kanina ng uh, compost tea. Yan. Once a week kaming magdidilig ng compost tea.